And punta po tayo dun sa mga nag-file na ng COC at mga ilang kandidatong parang tila may pangamba yung mga tao. Halimbawa po si dating Mayor Alice Guo. Ang trabaho po ng COMELEC, ipinaliwanag ninyo, ay ministerial lang na tanggapin. Pagka siya ay gustong kumandidato, the right to vote and be voted, eh dapat irespeto. Pero sa sitwasyon ho ni dating Mayor Alice Guo, meron ho siyang parang suspension or review ang COMELEC na ano po. Pwede pa ho ba siyang kumandidato o mag-file ng COC?
Yan po, yun ang mas magandang tanong. Hindi po yung pwede kumandidato, kundi pwede ba siyang mag-file ng COC.
COC.
Dahil na po ministerial duty ng COMELEC ayon sa Section 76 ng Omnibus Election Code, wala po kami magawa kung may maglalagak ng COC, anuman po ang katayuan niya, disqualified man siya, hindi man siya qualified, anuman po yan, kailangan po namin tanggapin. Wala pong kapangyarihan ng COMELEC na mag-pre-evaluate, mag-reject o kaya mag-deny agad-agad ng COC. Pero hindi po ibig sabihin kasi na pag ikaw ay naglagak ng COC sa amin at tinanggap namin ito, ay automatic na lehitimong kandidato ka na. Katulad po ng inyong nabanggit na sitwasyon, meron po siya mga kinakaharap na kaso. Bagamat ngayon po ang mga kaso ay wala pang ruling, wala pa pong final decision yan. At kahit nga po magkaroon ng desisyon, hihintayin po natin maging executory yan, ay hindi ibig sabihin na lusot na lusot ka na. Dahil nga po kapag ikaw nakapaglagak ng COC, kahit pa ma-proclaim ka, basta pending ang kaso mo sa COMELEC, ay pwede ka namin mapababa sa posisyon. At isa pa nga po, kung titignan nyo, meron pong criminal cases na kinakaharap siya. Tandaan po natin, isa sa accessory penalties ng criminal cases na nakasampa sa kanya, ang penalty dyan, perpetual disqualification to hold public office. Kaya po yan yung mga bagay na kinoconsider natin na dapat naiisip din ng mga tao, may mga kinakaharap. Kaya nga po isang innovation, Ma'am Malu, kung makikita nyo po, no, mula noong 2019, tignan nyo po, dati yung likod ng COC, wala pong nakalagay dyan. Pero mula po noong 2019, nilagay na po namin ang box dyan. Pinapasumpaan namin sa nagpa-file ng COC, ano-anong kaso ang kinakaharap mo at ano ang estado niyan. Ang purpose po niyan kasi ay para malaman ng ating mga kababayan, merong full disclosure sa estado ng mga kumakandidato po.